Kobe, umalis ka dyan. May ginagawa si Kuya Gab. Kobe! Nahiya, nahiya siya. Mahiyain sa camera yan eh. <laughs> Sabi niya, order ako ng maraming Coke mismo. Kasi meron pa dyan, mer- tsaka meron pa sa loob. Dito, sa bodega. Kaya, bakit daw ako umorder ng Coke mismo? Eh, syempre, mabilis naman yan mabenta. Eh, ang Lucky Me na yan pala is libre lang yan eh. Kaya, nag-iisa na lang. Libre sa Lucky Me, yung may kasama ding mangkok. <coughs> Dalawa yung Gatorade, meron pa yung blue eh. Ay, tagal naman. Andun sa labas. Diyan, lagay, lagay mo din dyan banda. Sa mga loob niya. Ano yan eh, takot sa camera. Magsasama na. Gulo-gulo. Ba! Bokyang! Bokyang! Oh, ano sinisilip-silip mo dyan, ha? Ayusin mo yung karton, nak. Para magkasya, magkasya siya lahat. So, ipopost ko to sa ano ko, sa Facebook page ko. Um, ah, uh, ito, papahulaan ko kung magkano. Bukas ko pa naman ito maa-upload eh. So, ngayon ako magpo-post. Para, ano, dati nakalagay dyan yung isang cooler. Ito yung isa, oh. Yan. And, binenta ko na. Nagbenta na ako ng mga gamit. Unti-unti. Ito yung resibo ko dyan. Saan na? Tagal. Yan, oh. Ewan ko ba't dalawang page to. Shuck, shuck, shuck. So, yung panganay ko ay fifteen years old na. Pwede mo pahigayan. Magaan lang yon. Ano ba? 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 Nahiya siya. <laughs> Nahiya. <laughs> Mahiyain yan. <laughs> Hindi katulad ng bunso ko. Hindi siya nahiya. Lanak, yung bigote mo, klarong-klaro na. <laughs> Pinunasan na. <laughs> Mahiyain yung panganay ko. Pero yung bunso ko, kapal mukha nun. Gustong-gusto nun na binibidyo siya. Pero yung panganay ko ayaw. Na magkaiba sila ng ano, personality.
Ang tagal naman. Meron pa? Eh, wala na daw. So, yun lang. Ayan, oh. Yan. Ay. Sus, yung mga alaga. Ayan. Galing yan sa grocery. Yan yung update ko ngayon. Unboxing ko yan maya-maya. Pero halos puro alak tsaka yosi, kaya nagmahal. May chichirya dyan tsaka mga noodles. Yun lang.